Sa bawat araw, may tinig na aalalay. Ang bawat kamay, handang magbigay ng gabay. Hindi nag-iisa ang sino man sa daan. Sama-sama tayong magtatagumpay sa paglingap. Ang paglingap sa bayan, ating sandigan. Sa bawat puso, may init na alay sa kapwa. Hindi lamang salita, kundi gawa ang patunay. Sa bawat hakbang, pag-asa ang tatanglaw. May ngiti sa labi at liwanag sa mata. Sa bawat kilos, dumarating ang saya. Sa gitna ng dilim, tayo'y magsisilbing ilaw. Bawat pangarap ay may gabay na maaabot. Ang paglingap sa bayan, ating sandigan. Sa bawat puso, may init na alay sa kapwa. Hindi lamang salita, kundi gawa ang patunay. Sa bawat hakbang, pag-asa ang tatanglaw. Kapag ang unos ay dumarating, huwag matakot, kapit lang sa pagkakaisa. Sa bawat pagtulong at pag-abot, tayo'y magtatagumpay. Sama-sama sa pag-asa. Ang paglingap sa bayan, ating sandigan. Sa bawat puso, may init na alay sa kapwa. Hindi lamang salita, kundi gawa ang patunay. Sa bawat hakbang, Pag-asa ang tatanglaw.
So yan po. Ang kantang narinig nyo po ay request po ni kapatid na CJ Andaya. Ang title ay Ang Paglingap sa Bayan. So sa nais pa pong mag-request ng mga kanta, comment lang po kayo sa ibaba at gagawan po natin yan ng paraan para mapagbigyan po natin ang mga request nyo. Lalong-lalo na po sa mga kapatid natin dyan na gustong mag-request ng AI-generated music. Huwag po kayong mahihiya at kung kaya ko naman pong gawan ng kanta is gagawan po natin yan. So yun po, sa muli po, maraming maraming salamat po at naabot ko na rin po yung 101 subscribers. So para sa akin po guys is malaking tulong na po yun para kumbaga sa first step ng paglalakbay ko dito sa YouTube. So sana po wag po kayong magsawa na suportahan ang mga content na ginagawa ni VC Production. So sa muli po, maraming maraming salamat. Wag din sa mga bagong subscriber po or sa mga bagong viewers po, wag nyo rin pong kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe po sa YouTube channel ko. Yan lamang po, maraming maraming salamat. Keep safe and goodbye.